Hi! Magandang gabi. Papakita ko lang sa inyo kung paano ako nagre-repot ng mga aglaonemas natin from Thailand. Ganyan kadami mga ugat nila. And pipili ka lang ng pot na kakasya sa kanila. Ito mga recycled pots ko na. Una kong ginagawa, bago ko ihiwalay yung, kunwari, ano siya, multi-branch or multi-stem, ginagawa ko kapag siya ay tinanggalan natin ng baby, make sure na isi-seal nyo yung pinagtanggalan like this one para yung sugat niya is ma-cover. Ang ginagamit natin ay ito ating kandila dito. Ayan. Sana nakikita nyo kasi medyo low bat na yung camera natin tsaka madilim na. So, gagawin natin yan ganito. Maglalagay ako ng coco cubes muna. Coco cubes. Yan. And then, ilalagay natin yung ating aglaonema. Ay Black Adelia. And then, on top of it, lalagyan naman natin ng